Ayan, malapit ko nang matapos, guys. Ayan, paraan ko ng pagluluto ng itlog dahil sa sobrang dami. Ayan, oh, wala akong tagahawak ng video kasi. Pagkakulo ng minsang kulo, tinatanggal ko na yan sa apoy. Tapos, pinapalitan ko yung mainit na tubig niya. And then, inaalog-alog ko siya. Pagkatanggal ko ng tubig, inaalog-alog ko siya para mabilis siyang tanggalan ng kanyang shell. Ayan. Walang tagahawak ng camera, kaya pasensya na kayo. Pero ayan, oh, tignan nyo, oh. Mabilis lang siyang tanggalin ng shell. Sasama lahat yan. Oh. Diba? Ayan, ang dami, oh. Yung ganito, guys, na medyo lumalabas na yung pula niyang ganyan. Kasi medyo isang linggo na yung itlog. Hindi naman siya expire. Kaya lang, sa init ng panahon kasi. Kaya ganyan. Pero okay pa naman yan. Di ba? Mabilis lang siyang tanggalin. Walang tagahawak ng camera, kaya nahirapan ako. Pero actually, ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Bilis lang, di ba? Dahil sa dami nun, kung hindi mo alam ang technique, matagal gawin. Ayan, maraming maraming salamat. Thank you so much po. Paki-subscribe na lang po ang ating channel. Thank you so much.